Narito ang eight dark psychologies na dapat mong malaman bilang isang lalaki dahil sa ayaw mo at sa gusto may makikilala at makakasama kang babae sa istorya ng buhay mo at literal na kailangan mong matutunan ang mga bagay na ito upang magkaroon ka ng advantage at hindi ka mabully ng pagiging feeling victim ng isang babae. Diretso na tayo sa topic. Ito ang eight dark psychologies na ayaw nilang malaman mo. one. The Innocent Act. Pagpapaka-inosente. Kunwari, hindi nila alam ang ginagawa nila. Pero deep inside, calculated na yan. Alam nila kung paano gamitin ang pagiging mahinhin para makuha ang simpatiya at mapatawad sa mga pagkakamali. Halimbawa na lang, sa panliligaw, akala ko friends lang tayo. Pero alam niyang may gusto ka sa kanya at pinapaasa ka lang. Uy, grabe ka naman. Di ko alam na ganun ka mag-isip. Pero sinadya niyang magpakita ng mixed signals para habulin mo. Sa away o pagtatalo, di ko naman sinasadya, promise. Pero ginawa niya para lang makita kung paano ka magre-react. Nag-chat lang naman kami, wala lang yon. Pero may meaning talaga sa kanya yung conversation. Sa panloloko o pagtatago ng totoong intention, napilitan lang ako, wala akong choice. Pero may choice naman talaga at pinili lang niyang hindi umamin. Ikaw naman kasi, di mo ko pinapansin kaya may nakausap akong iba. Ginagamit ang pagiging inosente para hindi siya masisi. two. The Damsel in Distress. Pawa Effect. Ang pagpapakita ng kahinaan para mahulog ang loob ng iba at makuha ang gusto. Madalas itong ginagamit para sa emotional manipulation. Bakit epektibo? Natural sa karamihan ng lalaki ang protektahan ng isang babae, lalo na kung mukhang helpless. Halimbawa, wala kasi akong ibang matatakbuhan. Crocodile tears. Umiiyak para makalusot o makuha ang simpatiya. Halimbawa na lang, sa relasyon, kung iniwan mo ko, wala na akong ibang pupuntahan. Kahit may backup plan na siya o may ibang kakapitan, ikaw lang kasi ang nagmamahal sa akin ng ganito. Ginagamit para iparamdam na siya'y kawawa at hindi mo kayang tiisin. Sa away o pagtatalo, grabe ka naman, parang di mo na ako mahal. Dramang may kasamang pagluha para ikay mag-guilty. Ang sakit mo magsalita, hindi mo na ba ako mahal? Kahit siya ang mali, gagamitin ang emosyon para magmukhang biktima. Sa paghuthot ng pabor o pera, hindi ko na alam paano ko babayaran to. Kahit meron siyang ibang paraan, ipapasa sa'yo ang responsibilidad. Grabe, nagugutom na ako pero okay lang naman. Parinig na gusto niyang ilibre siya. Sa pagkuha ng atensyon, di ko alam paano ko kakayanin to.
Gustong makakuha ng concern at reassurance. Ang dami kong problema, di ko na kaya. Kapag di mo pinansin, ikaw pa ang walang puso. Sa madaling salita, gamit ang damsel in distress, ang babae ay maaring magmukhang mahina para lang makuha ang simpatiya, proteksyon, at kahit anong gusto niya, kahit na hindi naman talaga siya helpless. three. Gaslighting Queen. Isa sa pinakamalupit na dark psychology tactics, pinapaisip ka kung tama ba ang nakikita o nararamdaman mo. Ginagamit ito para baliktarin ang sitwasyon at gawing ikaw ang mali. Bakit epektibo? Nakakagulo ito ng isip at pinapaisip kang ikaw ang may problema. Halimbawa, grabe ka, ang toxic mo ha. Wala naman akong ginawang masama. Kahit siya ang may kasalanan. Sobra ka naman mag-overthink. Kahit may basehan ka sa duda mo. Halimbawa, sa panloloko o pagtatago ng katotohanan, ah, ano bang pinagsasabi mo? Wala akong ibang kausap. Kahit may ebidensya kang kachat niya yung ex niya, grabe ka, ang seloso mo naman. Para pagdudahan mo sarili mong instinct kahit obvious na may tinatago siya. Sa pagtatalo, ikaw talaga may problema. Ang hilig mong gawing big deal ang maliliit na bagay. Kahit seryoso talaga yung issue. Ikaw ang nag-umpisa nito kaya wag mo kong sisihin. Kahit siya talaga ang unang gumawa ng mali. Sa manipulation ng emotions, dati ka namang masaya sa relasyon natin. Bakit ngayon biglang may problema ka? Para isipin mong ikaw ang nagbago at hindi siya ang may kasalanan. Ikaw naman kasi, kung di mo ako pinag-isipan ng masama, di ako magagalit. Kahit siya yung unang gumawa ng mali, ikaw ang papalabasin niyang may sala. Sa pagtatago ng intensyon, ikaw na naman, ang hilig mong mag-imagine ng mga bagay na wala naman. Kahit totoo yung kutob mo, papaikutin ka para mag-doubt sa sarili mo. Ikaw ang may trust issues, hindi ako ang may kasalanan diyan. Kahit siya yung laging gumagawa ng kaduda-dudang bagay. Sa madaling salita, ang gaslighting queen ay hindi lang simpleng kasinungalingan. Isa itong matinding psychological manipulation para baluktutin ang perception mo hanggang sa ikaw mismo ang mag-doubt sa sarili mong nararamdaman at iniisip. four. The Silent Treatment. Cold War Strategy. Ginagamit ang pananahimik bilang paraan ng pagpaparusa. Hindi ka kakausapin para mapilitan kang maghabol o mag-sorry kahit hindi mo kasalanan. Bakit epektibo? Psychological torture ito. Napipilitan kang gumawa ng paraan para bumalik ang atensyon niya. Halimbawa, bigla kang sinzone tapos sasabihin, ikaw dapat ang umintindi. Hindi sumasagot sa messages para lang mapansin mo ang pagkakamali mo. Halimbawa, sa relasyon, ikaw na bahala kung gusto mo akong kausapin o hindi. Pero ang totoo, gusto niyang ikaw ang unang lumapit. Wala akong problema. Pero halatang halata na may tinatago siyang sama ng loob para mag-worry ka.
Sa pananakit ng ego, biglang hindi magre-reply sa chat buong araw, pero active sa social media, para isipin mong galit siya at ikaw ang may kasalanan. Hindi sumasagot sa tawag tapos sasabihin busy ako. Kahit obvious na pinaparusahan ka lang sa isang bagay na hindi mo alam. Sa pagpapaikot ng sitwasyon, hindi kita ini-ignore, gusto ko lang ng space. Pero ang totoo, gusto lang niyang makita kung maghahabol ka. Kapag kinausap mo na, biglang sasabihin, "Ano na naman ba?" Para ikaw ang lumabas na sobrang needy o makulit. Sa pagtatapos ng laban ng hindi mo alam, biglang lalayo or iiwas sa'yo ng walang paliwanag. Para ikaw ang maguluhan at mapilitan kang humingi ng sorry kahit di mo alam kung bakit. Kapag kinumpronta mo, sasabihin lang na ikaw naman ang laging may issue. Para magmukha kang irrational kahit siya ang unang nag-cut off ng communication. Sa madaling salita, ang silent treatment ay isang matinding psychological weapon na ginagamit para parusahan ka ng hindi kailangan ng direct confrontation. Masakit siya kasi hindi mo alam kung paano ayusin ang problema. Kaya, ikaw ang mapipilitang sumuko at lumapit. five. Playing hard to get, pero alam na may gusto ka na. Kadalasang ginagamit para lalong mahumaling ang isang lalaki. Ipinapakita na hindi sila interesado. Pero sa totoo lang, gusto nilang mas lalo kang mag-effort. Bakit epektibo? Ang mga lalaki ay competitive. Mas gusto nila ang hamon, kaya mas nagiging attached. Halimbawa, hindi magre-reply agad para magmukhang busy at mysterious. Hindi ako sure kung gusto kita. Pero gusto ka naman talaga. Gusto ka lang paglaruan ng konti. six. Social sabotage, queen of gossip and smear campaigns. Kapag may ayaw sila sa isang tao, lalabas ang pagiging master manipulator nila sa social circles. Ginagamit ang chismis para sirain ang reputasyon ng iba. Bakit epektibo? Sa society, madaling maniwala ang tao sa negative gossip kaysa sa katotohanan. Halimbawa, narinig ko lang ha, pero sabi nila, ganito raw siya. Sadyang ipapakalat ang half-truths para bumaba ang tingin ng iba sa isang tao. seven. The Ultimatum Trap. If you love me, you should do this. Ginagamit ang pagmamahal bilang pang-blackmail. Conditional love ang larong ito. Kapag hindi mo ginawa ang gusto niya, ibig sabihin, hindi mo siya mahal. Bakit epektibo? Pinaparamdam sa'yo na may kulang ka kung hindi mo siya susundin. Halimbawa, kung mahal mo ako, papayagan mo akong i-check ang phone mo. Kung hindi mo ako bibilhan ng ganito, baka hindi mo ako love. eight. Selective memory. Convenient forgetfulness. Kakalimutan ang mga bagay na makakasama sa kanila, pero sobrang tandang-tanda ang mga pagkakamali mo. Bakit epektibo? Mas madaling takasan ang accountability kapag nakalimutan ang isang bagay. Halimbawa, ha? Wala akong sinabing ganyan. Pero may resibo ka ng chat niya.
"Hindi ko maalala yon, baka iba yung iniisip mo." Pero sinadya lang talagang hindi aminin. Ang dark psychology ay hindi lang ginagawa ng mga babae, pero hindi maikakaila na may mga nagmamaster sa larangan ng emotional at psychological manipulation. Ang mahalaga ay alam mo ang mga taktikang ito para hindi ka madaling mahulog sa bitag. Sa huli, hindi ito tungkol sa pagiging paranoid o pag-iwas sa lahat ng babae, kundi tungkol sa pagiging mas matalino at may diskarte sa larangan ng emosyon at isipan. Kung alam mo ang laro, hindi ka basta magiging biktima. Ikaw ang magiging master ng sarili mong narrative. Kaya, sa tingin mo, anong tactic ang pinaka-dangerous pero pinaka-effective pagdating sa dark psychology ng mga babae? Comment mo sa baba.